Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Hindi pa din tapos ang pamimigay ng pamaskong handog para sa ating mga indigent citizens. Bukod sa gift packs, ay mayroon ding cash assistance. Samantala, ang mga bata naman ay nakatanggap ng school supply. Saan nga ba ito? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa Philippine News Agency Article Number one two one five nine six five. Sa pagpapatuloy ng diwa ng pagbibigay ng regalo ngayong Kapaskuhan, hindi bababa sa one thousand sixty-four na pamilya sa twenty-one na bayan sa dalawang lungsod ng Ilocos Norte ang nakatanggap ng mga gift packs mula sa pamahalaang panlalawigan. Sinabi ni Rochelle Gajes, Acting Provincial Social Welfare and Development Officer noong Martes na nakatakda silang mamigay ng mas maraming gift packs para sa mga piling senior citizens, person with disability at single mothers sa poverty-stricken area sa Miyerkules. Inilunsad noong two thousand eleven ang Millennium Development Goal o M D G Christmas Caravan ay naglalayong magbigay ng mga low-income family food packs para sa kanilang pagdiriwang. Ayon kay Gajes, kabilang sa mga napiling benepisyaryo ng gift packs ngayong taon ay ang mga senior citizens na namumuhay mag-isa, mga taong may kapansanan na naapektuhan ng bagyo at iba pang mga kalamidad, gayon din ang mga single mom na hindi nakatanggap ng anumang tulong mula sa gobyerno. Sinabi ni Gajes na ang mga napiling benepisyaryo ay hindi kasama sa database ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng, ng pambansang pamahalaan. Taon-taon, ang M D G Christmas Caravan na binubuo ng isang team mula sa gobyerno ng Ilocos Norte ay pupunta sa iba't ibang bayan at lungsod para sa personal na paghatid ng food packs sa mga napiling benepisyaryo na nauna nang nakilala ng Provincial Social Welfare and Development Office. Noong nakaraang taon, nakinabang sa Christmas Caravan ang eleven thousand village frontliners, halos twelve thousand daycare student at indigent senior citizens. Nakatanggap sila ng one thousand five hundred cash assistance habang ang mga bata ay nakakuha ng school supplies.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!